Yan guys. For video is today, sa unboxing tayo ng kan. May order ko sa Timo guys. So, bali tatlo. Try ko lang sa ano pag order sa Timo kung legit ba talaga to. Maganda pero tingnan natin guys. Ito na to. Ito sapatos. Tingnan natin kung magandang klase ito. Legit ba? Oh, ito. Oh, maganda din. May bag na to. Tawag dito. Free. Okay. Maganda din siya. Yun. Yung tali. Leather guys oh. Sapatos. Tingnan din natin to. Yung magandang klase. Oh. Okay. Maganda guys oh. Ito. Maganda yung klase ng sapatos guys. Oh, dalawa na guys. Ito naman isa chinilas. Ano ba itong isa? Uy. Malaki. Yun. Maganda din siya. Try natin. Okay, sakto. Maganda din ha. Itong isang carton. Oh. Ah, ito yung ano. Dumating na yung order sa Timo eh. Maganda din.
Ano yan? Ay, ngayon lang? Ano yung order mo?
Yun. Ano yung camera. Pang vlog.
Magkano yan?
Legit siya guys oh.
Diba?
Ganda. Oh, yun. Diba? Ganda, kompleto. Charger. Oh.
Yun, sa photo. Yan.
Ganda guys, oh. Kompleto yung ano niya din, oh. Oh, may kasamang ano, battery. Ganda. Ayan guys. Ito maganda, legit talaga yung ano niya. Oh, mga pang vlog na ako. <laughs> Yung isa, no? Ano ba itong isa? Ito laki ito ah. Ah. Dalawa?
Hmm.
<laughs> Ba't dalawa to? Oh. Dalawa ang order ko na ano? Isa lang yun ah. Dalawa dumating. Oh.
Baka buy one take one.
Ayun. Okay na to. Dala, ilagay yung isa sa harap ng motor, yung isa sa likod.
Sa likod.
Paharap, isa sa helmet.
Hindi.
Dalawa na order ko pala.
Harap sa'yo dito, tas harap dun sa ano motor.
Baka dalawa na order ko.
Baka buy one take one yan.
No. Hindi, ibang klase oh.
Magkano lahat yan?
Pare iba-iba yung ito parehas lang pala.
Magkano lahat yan?
Ayan, yung dalawa na order guys oh. Wala. Dalawa ka.
Dami niyan.
Okay.
Okay na yun.
Thank you sa Timo guys. Legit yung ano order ko dumating. Maganda.